Silver Voice T V at Pao Salud, sinugod ang bata ni John Riel Casimero matapos itong magbanta na mananampal.
Ano kaya kung ano si Pao? Pag ano si Pao, dadalhin ko yung papel, sampal ko sa kanya.
Sasampalin mo?
Sampalin mo ako?
Sasampalin mo? Ha? Sasampalin mo?
Sige, sampalin niyo.
Sampalin mo! Sampalin! Ikaw, ikaw nagbanta kaya kami nandito.
Sinugod naman nga po ni na Pao Salud ng Powcast Sports at Silver Voice T V ang isa sa mga miyembro ng Team Casimero na si Kuya Joseph matapos itong magbanta na pagsasampalin niya umano si Pao Salud. Matatandaan sa kanyang live video sa YouTube na nagbanta ito na sasampalin niya si Pao pag nagkita sila sa isang boxing event.
Tingin ko hindi boxing ang pupuntahan nila eh. Yung away ni Kuyang Joseph eh. Ano kaya kung ano si Pao? Pag ano si Pao, dadalhin ko yung papel, sampal ko sa kanya. O tana, pag hindi kayo nagpakita sa linggo ha, ewan ko na sa inyo. Ito na yung pagkakataon nyo. Ito na yung pagkakataon nyo, saktan nyo ako. Isipin mo bigla lang may sasapak sa'yo. Basta magkita na sa Elorde. O tayo na, wala na ibang satsak.
Umabot ang video kina S V at Pao kaya naman nagsama sila para kumprontahin si Kuya Joseph.
Sasampalin mo?
Sampalin mo ako?
Sasampalin mo? Sasampalin mo?
Sige, sampalin nyo.
Sampalin mo! Sampalin! Ikaw, ikaw nagbanta kaya kami nandito. Sampalin mo! Sampalin mo! Sampalin mo! Kaya kami pumunta para sa'yo. Ano?
Kinukuyog niya ako, tana.
Ano? Sampalin mo! Hindi, hindi. Ayaw mo, ayaw mong sampalin. O, sige, teka. Sige, baba.
Dito na kayo ha.
Ah, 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 diba?
Mabait.
Ayun na, yan.
Mabait ha.
Ikaw nag-ahamon, ha? O, sampalin mo. Sampalin mo. Subukan mo.
Ayan, ayan. Mauna ka.
O, teka. Gusto mo, gusto mo sparring? Suotin mo.
Di, kayo! Kayo gumalaw!
Ikaw, ikaw ang naghamon, eh, putang ina mo. Ikaw ang naghamon kaya kami nandito. Anong sabi mo?
Ano naman?
Anong sabi mo? Anong sabi mo? Tayo na lang. Ha? Anong sabi mo? Kaya kami nandito ngayon, ano? Putang ina mo, isuot mo yan.
Puro bunganga lang eh.
Isuot mo yan. Sige.
Puro bunganga lang.
Ito, ito mo naghamon. Ito naghamon.
Puro bunganga lang.
Lumabas ka.
Nandito ako lang, nanigril ako ha.
Tayo lang, guys. Sa labas tayo.
Wag, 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 dito.
Sa labas tayo, sa labas tayo. Taga, taga, labas tayo. Halika dito. Pagbibigyan kita, binaba pa kita para. Halika dito, sasampalin mo si Pao. Sasampalin mo si Pao.
O, sampalin mo na.
Sasampalin, sampalin mo na. Hindi kita kilala, inabala mo pa ako, pinapunta mo ako dito. Sasampalin daw niya si Pao.
Pero ito, sasampalin ako eh.
Alam mo naman yon, di ba?
O, hindi napunta ako.
Oh, ano, sampalin mo ngayon?
Sampalin mo na si Pao.
Hindi ka nakaimik ah. Hindi kita kilala eh. Pa eh pero nagko-call out ka.
Nantay lang kayo.
Hindi kita kilala. Si Pao pa ano mo, kaibigan ko yan, sir. Matinong tao to. Pagbabantaan mo. Daw niya si Pao.
Ito, sasampalin ako eh.
Alam mo naman yon, di ba?
O, hindi napunta ako. Sampalin niya, sampalin niya ako.
Alam mo naman yon.
Sampalin niya ako.
Sasampalin niya si Pao, di ba? Oh.
Sampalin mo niya.
Sampalin mo.
Lalapitan ko ng mukha, mukha na.
Sir, di ba mo, hindi dapat.
Tigilan mo na yan, ano? Nervyos ka masyado, ubos ka agad yosi mo eh. Tinatanong lang naman kita kung sasampalin mo ako. Huwag kang magsalita online kundi mo kagaya yung gawin personal, ha?
Disappointed ako. Eh, hindi naman pala lalaban eh.
Sa personal yung Joseph na yan, sinabihan ko na, kinakausap ko ng ayaw eh. Pero nung nakita mo face to face, wala. Tulala.
Sabi ko na nga ba.